Malalaki na sila. Naghahabulan na sa laki. Anong kinakain nyo? Puti nila, no?
Gabi na. Sa kanilang ang mansion. <laughs> Parang malungkot talaga, no?
Oo.
Parang empty ang dating.
Pero tanggal na yung pinagbahaan dyan, yung kanilang...
Yung mga makalat dyan, tinanggal na.
Yeah.
Ito na lang mga nyug kasi napakabigat eh.
Mabi- mabigat pala, pero lumulutang sila sa tubig.
Pero lumulutang sa tubig.
Wala mo barko.
Mm. Pero kahit parang empty paggabi, dyan sila, nandiyan sila sa loob niyan, sa baba.
Silang lahat, oo.
Hindi sila ba marunong umakyat doon? Hindi pa nila kaya. Maiksi pa yung paa.
Seryoso.
Malinis tignan. Tignan mo. Puti na lang lahat sila.
Ay, ta, ay ni Judge.
Wala nang colored.
Judge, no, no, baby.
Wala nang colored na bibi.
Sige na, kasali ka.
Tinanggal na namin yung mga colored kasi maganda, maganda yung mga puti. Parang kapag puti, parang hmm.
Mari, maliban na lang sa may mga streak-streak.
Oo. Pag puti naman, hindi naman hindi naman kasi lahat pure eh. Minsan may lumalabas na may itim sa kilay.
Mm-mm.
Pero yun lang yun, hindi naman sila magkakaroon sa katawan.
Or sa ulo.
Puro dito lang.
Mm-mm.
Kahit si George ganyan eh, meron siyang konting ano.
Parang mohok.
Oh, parang Rico, ang malanggam ah.
Ay, wa, malanggam pin.
<laughs>
Malanggam talaga meron pa.
Sana?
Diyan sa paa mo.
Talagang ganyan sa bukid, malanggam, no?
Buti kaya langgam lang eh.
<laughs> Oh, buti langgam lang. Ah. Mahirap kung gremlins siyang mga nandyan.
Ahas.
Mapuputulan ka ng paa. Ba, nagugutom pa kayo?
Saan ka pupunta?
Hindi, iikot lang ako.
Sinusundan ka nila.
Kasi may langgam dun eh.
<laughs>
<laughs> Oh, ito pa ulit oh. Dami nyo nang kinain ah.
Wal, ano pa?
Pero okay lang yan. Dahil konti lang naman kayo eh. Hmm, sige.
Uh, Judge, makikikain pa niyan.
Dahil konti lang sila, kaya-kaya natin silang pakainin ng ano, yung one to sawa kasi konti lang sila eh. Di katulad pag marami, di mo mapapakain ng ganun. Malalanta yung bulsa mo. Ngayon, konti lang sila. Tignan mo, tataba oh. Tignan mo to. Kabata-bata pa nito. Nanginginig sa katabaan. Parang ako. Si Judge, si... Ay, nako.
Si Judge.
Kanina ka pa pakit ng pakit sa camera ah. Judge ah. O gusto nyo pa? Hmm, sige.
Kumain na yun ng ano, ng, ng kanin.
Judge! Judge, excuse please. Judge, excuse, excuse. Sabi ko excuse, no playtime pa.
Lalaki ang magaganda.
Mm-mm. Kita mo naman ngayon eh.
Oh, oh, ito yung isa, oh. Yan, oh. Ganyan siya maglakad, oh.
Hindi ka talaga matatahimik magpakain dito. Wala nga si Choy Choy tsaka si, Tito, si Tetet, wala.
Ayun pa yung isa, oh.
Pero sila. Tsaka yun. Shh! Shh! Kobe! Kobe! Ay, maklaking Kobe.
<laughs>
Pag di yan, hindi na naman yan marunong bumaba.
Ang dami nang, ang dami na nila nakain, oh. Bukod pa yung, bukod pa yung kanin, ha.
Tama na. Hindi sila matat...
Dito, umano na, oh.
Sumusuko na. Tama na, Ana.
Sumusuko na tong isa, oh.
Tama na.
Ay, hindi pa.
Joke lang yun.
Hindi pa. Masarap kasi yung pellets, eh.
Judge, tingnan mo si Kobe, oh, Judge. Judge, where's Kobe? Ay, ta?
Isang pa kaya kita, Judge? Makababa ka kaya?
Huwag, di naman yan tiger. Tara, tara, tara.
<laughs>
Ay, kain na kayo. Ubusin niyo yung hotdog at saka pandesal. Juicy kayo, ah.
Hotdog, itlog.
Hotdog, itlog, tsaka pandesal.
Papandesal.
Stig.
Oo.
Oo, oo, umiinom pa siya. Oh, stig.
Tagalin natin ng tubig.
Sige.
No, no fighting. Ilan na nga kayo eh.
Fighting pa kayo. Dapat, dapat mabubungan na natin, no?
Alam nyo, dahil konti lang sila. Konti lang yung mga alaga. Hmm. Ano sila? Malusog. As in. Kita naman. Nung nakaraan, walang, wala, walang balahibo yung mga ganyan.
Mm-mm.
Ganyan kalalaki.
Dugo-dugo yung buldit.
Pero ngayon, oh, mabalahibo. Hmm. Sige. Matatakaw. Sige, okay lang yan. Para hindi nabansot yung mga gagawin breeder.
Malanggam.
Magagawin namin breeder yan.
Kahilig mo dyan, malanggam dyan.
Malanggam nga rito. Hindi mababansot yung mga breeder pag ganyan. Diyan ako kukuha ng mga breeder. Puti nila lahat. Wala nang decolores. Mas maganda yung puti. Pag puti, maganda sa mata. Yung, yung decolor, may maganda, merong hindi. Merong magandang pattern, meron namang mga pattern na nakakainis tignan, yung parang, oh, parang akala mo yung busabos, ganyan ang dating.
Akala mo madumi. Nakikinig sila.
<laughs> Oh, hindi, hindi kayo ano, hindi naman kayo mga mukhang ano eh.
Pero maganda yung mga rare colors.
Mga mga rare, oh.
Katulad ni Catriona.
Ngayong off season, tawag namin dito, hindi kami nagbe-breed. Medyo ma- parang malungkot. Kasi iilan lang sila.
Oh, ilan lang yung manok, ilan lang yung mga alaga. Tapos, maulan, yung paligid parang malungkot eh. Di katulad kapag summer, yung tag-araw, masaya, maraming alaga. Lalo na yung bandang November, December, yan, nagkakasisiw na kami niyan. Pero sa ngayon, mga bibi, medyo matatagal lang kasi wala, baby pa eh.
Baby, nagbal nagpalit kasi tayo ng ano eh.
Magpapalit kami ng mga breeders.
Yeah, kaya medyo matagal pa niyan.
Hmm. Nakahinga ng konti yung aming budget sa mga alaga. At syempre nakapagpahinga din kami dahil uh, konti lang yung mga inaalaga ngayon.
At saka hindi lang yung uh, at saka yung bulsa mo nakapagpahinga rin.
Oh, yan ang pinaka-importante, yung bulsa nakakapagpahinga eh. Nalamnan eh. Naka, na, nabugbog pero nalamnan. Nabugbog yung bulsa pero nalamnan. Tapos na nabugbog ulit. Sa kabibili ng kung ano-ano hanggang sa naubos.
Wala na.
<laughs> Pero at least, gano'n naman talaga yung cycle, di ba? Mag, mag-invest ka, tapos kikita ka para mapabili mo rin ng mga gusto mo.
Mm.
Reward ba?
At saka magtatabi ka naman din pambili ng kung anong ipapartner mo sa kanila.
Mm. Rewarding talaga ang pag-aalaga ng mga ng mga ganyan.
Nakaka-stress pa.
Mm.
Stress relief pa.
Stressful kapag mm, maputik ka at nagpapakain ka. Pero nakakatanggal naman ng stress. Pag pumasok ka dito sa B B Village, maputik. Magpapakain ka, may stress ka. Di ba? Dahil na madulas.
Oo.
Pero at the same time, nag-enjoy ka pa rin. Natatanggal pa rin yung stress mo. So, suma total, pagpasok mo at paglabas, equal lang. <laughs>
O yung kumidlat.
Ah, ah, napakalakas ng ulan na yun. Nabaha nga dito eh. Pero hindi na pumasok sa B B Village. Oh, sige, magpalaki kayo ha. Well, yan lang po ang aming uh, hapon na uh, video. Kasama ang aming mga mangilang-ilang alaga. So pagtiyagaan nyo na muna pong panoorin. Kahit konti lang sila. Ipapangako naman namin na after a few video eh, gano'n na naman, isa na namang magulo at masayang B B Village. Sa ngayon, isang masaya at tahimik na B B Village. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Mga langgam ha! Kasi hindi nyo inuubos lahat ng kinakain nyo. Ayun, ay, inubos na.
Kaya nilalanggam kayo.
Sinimot pala, sinimot. Ayun oh. Yung hotdog na lang natira.
Judge! Hotdog na lang ba?